Share ko lang yung ginawa kong kwan, pisonet app. So ayan siya, ayan yung coin natin. So meron akong time na forty-two seconds. So ayan guys. Abangan natin anong mangyari. Sinimplihan ko lang yung design tsaka yung kwan niya, yung system, para madaling masundan. Ayan. So eight seconds na lang. So, ayan na. So ayan. So ayan yung pinaka ng apps. Ba-block niya yung screen. Ayan. Tapos meron siyang autoshutdown timer. So ayan, ganyan lang kasimple. Then hindi siya nai-skip. Kahit mag alt F four ka pa dyan. Wala. So ayan, magsusubok na tayo maghulog. Okay. May timer na. Tapos disable yung autoshutdown. Tapos umilaw yung coin. Hulog na tayo ngayon. So ayan. Ang piso, five minutes. Then hindi mo makiklik yung cancel at close hanggat di ka nagdadan. Ayan. Then, yung sounds nga pala, nagpo-post yan. Tapos, pag meron na siya, mag-go na siya. Mag-enable na ulit siya. And then, pwede mo siya i-close. Close mo na siya. So, ayan. Ayan na siya. forty-three. Then, pwede mo nang, pwede mo i-configure yung admin. So, ito. Tapos, ayan, meron din siyang time dyan. Admin. So, ayan. A lang yung nilagay ko pero meron siya. Kayo na bahala sa, sa username nyo at password. Enter. So, ayan lang siya. No need ng MikroTik. Simple lang yung settings. Ayan. Save and restart system lang. Then, exit kung walang inedit. Then, hindi nakiklik yung... Ah, hindi, hindi pala. Itong port pala. Pagka walang nakacheck, di-disable to kasi importante yung port. Port ng Arduino.
Kung walang inedit, exit ka lang. Okay na yan. Ito yung sa background. Tapos yung timer for insert coin. Tapos yung, yung rate ng piso. Yan lang yung rate ng piso natin. Simple lang. Tapos yung timer shutdown. Okay na yan. That's all guys. Share lang. Then, pwede nang exit. Then, close. Okay, bye guys. Share, share lang. Ayan o. So, ayan. Thank you guys.